Yan, dahil po sa request po ng ating po mga buyer, ayan, nagkaroon na po tayo ng Shopee account. Ito po ay cash on delivery po sa lahat po ng gusto pong humaba po ang kanila pong mga junjun. Nakikita nyo naman po guys ang feedback po ng ating po mga lahat po ng mga umorder sa akin directly ay talaga naman pong super effective po nito. Yan, napakaganda po guys. And then 1 to 2 days lang po talaga po makikita po ninyo yung pagbanat po ng inyo po mga inaalagaan. Talaga naman pong dagdag taba at haba po. Ito na po yung pinakasagot niya guys ha. Ito po yung massage therapy oil po na inyo pong imamassage po sa inyo po mga inaalagaan. Talaga naman pong the best na the best po. Kaya naman po tayo sa request po, napakarami po kasi guys ang nagre-request po sa akin na kailangan po guys is meron din po akong Shopee account. Ayan, kaya nga po tayo is talaga pong gumawa po tayo ng Shopee account para naman po lahat po ay maka-afford po ng pagbili. Kasi yung iba gusto po guys ay COD. And then kapag kayo naman po guys sa akin ida-directly, hindi, wala pa po akong COD pero mayroon po akong Shopee account and then doon po ay makakabili po kayo ng cash on delivery po ng ating pong massage therapy oil para po sa inyo pong mga junjun. Talaga naman po, ito na po guys ang hinihintay nyo ha. Kasi napakarami po ang namumroblema kung papaano nga po ba humaba at tumaba po ang kanila pong mga junjun. Ito na po ang sagot guys. Talaga pong wag nyo pong palampasin. Ito na po guys ha. Yung link po ng Shopee account ko po narito po sa description box. Hindi naroon din po sa comment section po yung aking pong link para po sa mga gustong bumili po ng massage therapy oil po natin. Narito na po sa Shopee account. Ayan, pwede niya na po kayo mag-direct na pag-order po doon. Ano pa pong hinihintay po ninyo? Ayan, sa mga hindi pa po guys nakaka-order, sa hindi pa po nakakasubok ng ating pong massage therapy oil, mayroon na po tayo sa Shopee account. Magandang araw po sa inyong lahat.